Hello everything and everyone! Panoorin nyo kung paano ko niluto ang masarap na meriendang ito. Ito ay low budget na ulam at pwede ring merienda. Ayan, tingnan nyo si Kuya, masarap daw ang niluto ko. Ayan, panoorin nyo kung paano ko niluto ang low budget recipe na ito. Una, syempre, bibiyahe muna tayo at aakyat sa bundok ng Nueva Vizcaya para makakuha ng libreng puso ng saging. Tama, ito po ang ating ingredients, kaya siya low budget kasi yung main ingredients natin na puso ng saging or banana blossom ay libre. Inakyat ko pa sa kabundukan ng Nueva Vizcaya at dahil ako ang videographer, inutusan ko itong si ate para manungkit at kumuha puso ng saging. At ito na nga mga kapatid, lulutuin na natin itong puso ng saging na galing pa sa kabundukan ng Nueva Vizcaya. Siyempre, hiwain muna natin ang ating uh, main ingredients, itong puso ng saging or in English, banana blossom. So, hiwain natin para lutuin natin siya. Kaya siya low budget kasi libre nga itong puso ng saging. Bumiyahe pa kami papuntang Vizcaya para makalibre ng puso ng saging. At syempre, pagkahiwa, eh, linamas muna natin siya gamit ang asin para mawala yung dagta. At para mabango, pagkaprito, lagyan natin ng konting bawang at syempre, itlog. Itong itlog lang ang binili ko which is worth thirty pesos kasi tatlo siya. Sampu ang isang itlog. Ngayon, i-mix-mix na natin yung uh, banana blossom na may itlog. At syempre, huwag natin kakalimutan para malutong or crispy, lagyan natin ng cream, uh, pure cornstarch. Dahil tinatamad akong, tinatamad akong bumaba mula dito sa third floor para bumili ng harina. Kung anong meron na lang dito sa aking kusina, ito na lang ang ihahalo ko, itong cornstarch. Sabi ng kaibigan ko, mas malutong daw pag may cornstarch. So, ilalagay ko na lang cornstarch lahat para mas malutong. Mas malutong pa sa fried chicken ng McDo at saka Jollibee. So, i-mix-mix na natin yan. Ayan, mix. At syempre, huwag natin kakalimutan lagyan ng yellow paminta na powder. Kasi pag buo, mahirap na. Baka hindi kainin ng mga bata. So, ayan. I-mix-mix na natin ulit para mahalo ng mabuti yung mga ingredients doon sa puso ng saging. At syempre, pagka mix-mix na natin, iluluto na natin siya fried. Ayan. Medyo damihan ng, ng mantika. Pag iprito natin hanggang sa mag-color golden brown. Yung brown na parang fried chicken din lang. Ayan. Kunti-kunti lang para sure na maluto at saka sure na crispy. Para naman, para naman mas crispy pa sa fried chicken. Ayan. Wag, wag crowded yung ilalagay. Dapat konti lang para sure na maluluto siya. O, diba? Hanggang sa maging golden brown yan, pwede mo na siyang hanguin. O, ayan. Masarap yan.
At luto na po ang ating crispy banana blossom. Oh, mukha siyang fried chicken at mas masarap pa sa fried chicken. At dahil nagda-diet ako, hindi na ako kumain ng rice. Ginawa ko na lang siyang merienda. Hmm, kain na tayo mga kapatid.